Hello, real talk lang. Itong ginagawang uh, Senate hearing kanina ay maliwanag pa sa sikat ng araw na uh, pang Duterte. Okay, sa napapansin natin, talagang kumikilos na ang mga D D S sa mga kalye, sa uh, iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, sa Senado, even abroad. Okay, so makikita natin na ayan, may mga nagpapakita ng suporta dito kay uh, uh, former President uh, Duterte uh, in connection sa kanyang uh, warrant of arrest diyan sa The Hague, uh, Netherlands. Pagkatapos yung kanyang uh, upcoming uh, trial. Talagang na, uh, kumikilos na ang lahat uh, <laughs> para sa kanya. But uh, nabasa ko yung uh, isang uh, survey kanina, no? Na kung talagang uh, titignan natin, mas marami ang mar, mas maraming Pilipino ang naniniwala na dapat siyang ma matry eh, para talagang malaman kung uh, kung siya ay nagkasala o hindi. Now, uh, going back uh, sa Senate, ang uh, Senate hearing na yan ay initiated, uh, kung hindi ako nagkakamali, it was uh, initiated by uh, itong si uh, Senator Imee Marcos. Pagkatapos, uh, yan, <laughs> lumabas yung mga maka-Duterte na sin, uh, mga senador. Okay, uh, iniisip ko lang ito, ano? Bakit kung yung mga hearings na o kaya yung mga functions na dapat gawin ng Senado na medyo against sa mga Duterte, ay para bang hindi interesado ang maraming senator. May mga interesado ba din? <laughs> Marami ang hindi interesado. <laughs> Nangunguna dyan yung Senate President na si Chiz uh, Escudero. Okay. Yan. Uh, samantalang kung yung hearing ay para sa Duterte, uy, para silang Nabuhay muli, ano? <laughs> From inactivity, ano, ano yan, uh, they, they bring themselves back to life. Halos uh, wala, wala lang. But pag uh, para Duterte na, uy, uh, ma- biglaan naging uh, buhay na buhay, nagiging excited para sa activities na ito, ano. Pero uh, sa totoo lang, ano, may, may something na hanggang ngayon hindi ko maintindihan. Itong si presidential uh, uh, sister ng president. So imagine, uh, yan, yung pinakamatinding kaaway <laughs> ng kanyang brother ay sumusuport, uh, doon siya sumusuporta. Talagang uh, ano, there is something wrong with this uh, lady. Uh, talagang uh, malamang hindi ko <laughs> hindi ko iboboto ito. Okay? Ngayon, uh, going back to that uh, Senate hearings, diyan talaga nga napapakita, no? So imagine, uh, ang nakikita kong purpose diyan ay mapahiya itong si uh, General Torre at saka iba pang mga kwandan, mga government officials na involved diyan sa pag-serve uh, ng uh, arrest warrant sa ating uh, former president. Pagkatapos yung kanyang uh, subsequent uh, uh, pag-transport sa The Hague, uh, Netherlands. Okay. Ayan, ano, tinig, pina, pinapanood ko yung yung hearing. Parang grabe, eh, grabe talaga pala ang pagka-Duterte nitong si Senator uh, Cayetano. Sigurado rin, hindi, hindi ko iboboto yan. Dahil uh, sabi ko nga, hindi hindi ako boboto ng mga maka-China at yung mga nanggugulo sa ating lipunan. Okay, uh, go, going back to this, uh, kwan, ano, kasi para bang talagang ang galing ni kwan, ang galing nitong si uh, Senator uh, Cayetano. At saka iba pa, ano, talagang binabakbak yung uh, yung iniidola ng marami, <laughs> itong si General uh, Torre.
Uh, I remember yung sinasabi ni kuan ano, ni Senator uh, uh, Cayetano in connection para madakip itong si former president. Sinasabi niya yung uh, due process. Sinasabi niya yung constitution na dapat daw uh, uh, Philippine Constitution versus yung international law, dapat daw uh, sundin natin yung Philippine Constitution. So I I agree with that, ano? Yan, pagkatapos ano yun, yung uh, due process. <laughs> Lagi ko nang naririnig yan, due process. Pagkatapos yung right to life, uh, yung liberty, yung ano, basta y- yung mga da, yung mga uh, karapatan ng mga biktima under the in under our constitution. So ag- agree agree tayo diyan, ano. Ngayon, ang ang masasabi ko is uh, ito. Bakit ngayon lang natin naiisip yan noong ang dinadakip na ay itong si former president? Ang tanong ko kay uh, uh, Senator Cayetano, noong pumapatay ang mga kapulisan during the Duterte administration, mayroon ka bang sinasabi na yan na due process, uh, yung karapatan ng mga biktima, uh, karapatan ng mga nasasakdal, uh, et cetera, et cetera, no? Okay, sa sa palagay ko, kasi sinusubaybayan din natin yung nangyayari, ano, even before, wala. Bakit ngayon lang ninyo ni-brought out yan na loud and clear ng ang issue na ay tungkol na kay Duterte? Okay. Sana isipin din natin yung natin yan na fellow Filipinos, no? Okay. Sinasabi, Constitution, Constitution, okay, may Bill of Rights. Ngunit uh, nung pumapatay yung mga kapulisan, eh, bakit walang kumukontra dito. Okay, uh, pagkatapos sa uh, ito pa, ano, it, uh, pag pinag-uusapan yung supremacy of our constitu- constitution. Okay, I agree, ag- agreeing agree ako diyan, ano. Ah, ito naman ang sinasabi ko. Noong binabaliwala natin yung uh, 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 yung uh, impeachment complaint laban kay uh, Vice President, o nang ito ay binabaliwala ng Senado nung ito ay nai- naiakyat sa kanila, hindi ba ito violation of our Constitution? Kasi it is uh, loud and clear na sinasabi ng ating Constitution clearly, explicitly, na kung may mga impeachment complaint ang naibigay sa kanila, they have to act immediately. Kasi yung forward, uh, forward na uh, pinagkaga, pinagkaguguluhan, ano, uh, ng even mga expert natin, eh, hindi na susunod. Forthwith. Eh, ang, para sa akin, ang ibig sabihin niyan ay, halimbawa, naikwan yung papel, then eh, you, you have to uh, do it immediately. Hindi na yung ang daming mga rason-rason na ganito, eh, hindi sa hindi gan, ganyan, ano. Okay, ah, tingnan natin itong mga senator natin. Ah, doon sa impeachment complaint, wala lang. Hindi sila uh, excited. They are not interested. They are not concerned. Ngayon na ng Duterte, uy, nag uh, kuan ano, naging very excited sila. Ah, sino ba ang sinoserve ninyo? Ang Pilipinas o ang o ang kampo ng mga Duterte? Okay. Bago ninyo uh, questionin yung sinasabi ng Constitution in connection with dito sa mga karapatan ng ating former president, tignan din ninyo yung sinasabi ng Constitution with regard sa mga trabaho na dapat ninyong gawin. Just like, uh, halimbawa nga, dyan sa pag-conduct uh, ng impeachment trial, pag nailibit na sa inyo yung uh, impeachment uh, complaint. Okay. So, yan.
Grabe talagang kan due process, due process. Sa actually, ayaw ko nang parang ayaw ko nang marinig yung words na yan, ano, lalong-lalo na kay kwan, ah, itong si Senator Cayetano na laging sinasabi due process. Ngayon, ulitin ko yung uh, tanong ko sa kanya. Noong maraming pinapatay yung mga kapulisan natin, sinabi mo ba yan o naisip mo ba yung sinasabi mo ngayon na due process, due process, uh, uh, katapos yung mga Bill of Rights, ano, yung uh, at saka iba pa. Okay, so ganyan lang, ano. So muli, thank you, sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.